Good morning, guys! Ito yung mga nakalakal ko dito sa aking kapitbahay. Dito sa aking isang kapitbahay, ito yung mga nakuha kong kalakal sa kanila. At dito sa isa ko pa rin kapitbahay, ay ito naman ang mga nakuha kong kalakal sa kanila. So ayan, mag-start na ako guys na ayusin ito. Siyempre, pipiliin ko yan isa-isa. Ika-classified natin yan bago natin ilagay sa sako. At ito pa yung mga nakatambak na ito ay galing din to dito sa mga iba't ibang kapitbahay nitong mga nakaraang araw. So ayan, madami-dami din yan. So aayusin natin yan para mailagay sa sako lahat at nang ma-deliver na din mamaya pagkatapos. So meron pa tayo dito ng puso. Ayan. So ito naman yung mga bakal din. Ayan, so nakaseparate na itong mga bakal. At itong mga nandito, ito yun naman yung mga binabaklas ng aking asawa. Ayan, kasi meron dito mga tanso na pwedeng makuha. At meron din ditong mga alloy na pwedeng makuha. At ito namang aking manok ay nakisabay pa sa aking pagsasalita. At itong isa ay kagagaling lang doon sa loob ng bahay. Ano kayang hinahanap ng mga ito? Ayan. So start na naman tayo sa ating hanap buhay ngayon, Monday. So ayan na, simulan ko na ang pag-aayos ng mga kalakal na aking kinalakal sa aking mga kapitbahay. Kaya samahan niyo ako guys. Tara!
May isang dilaw dyan, oh. Yan.
Bitawin na naman nga natin ito. Ang alin mas doon sa buwelo. Bukas, mapaliguan. Lang. Ang hirap mong tanggalin.
Uy! Ano ka naman, Bawaw? Huwag mo ilaglag yung camera ko, ha? Nalaglag na ng aking aso. Ano pa naman, Bawaw? Huwag mo naman ganito yung camera ko. Masisira. You know. Oh.
Kuya, magano ka na lang.
Ayan, so natimbang ko na yung kalakal na nakuha ko dito sa isa kong kapitbahay. So, yung kabila naman guys, ititimbangin ko din yun kasi hindi ko pa yan natitimbang nung kinuha ko sa kanila at babayaran ko yan kung ilang kilos lahat yung kanilang kalakal na nakuha ko sa kanila.
5. 5 kilo. Diba? So, yung sa isa kong kapitbahay guys, ay nakaipon na ako ng, so meron na siyang 5 kilo. So, ito kayong titimbangin ko sa kanila, itong lamesa, at saka yung ilang pirasong buto na yun ay bibilangin ko din yung para mapasama din dito sa pagtitimbang natin. So, kung magkano yung kinalabasan ng kanilang mga kalakal. 5 kilos. So, tingnan natin kung ilang kilo. Meron siyang 6, 7 kilo. So, ito guys, na kanilang sirang lamesa ay 7 kilo siya kasama yung karton na yun. So, tutuusin ko na siya. 5 kilo yun, 7 kilo, and then ito ay 5 kilos yung kanilang halo-halo na. Itong kanilang halo-halong kalakal. So, 5 kilos siya, and then 7 kilos. So, kukwentahin natin kung magkano magiging pera nito. Okay, so ngayon naman guys, dahil na nakilo ko na yan lahat-lahat, ay pwede ko na silang pagsamasamahin sa sako. So, lahat ng lata ay sa isang sako.
Kahit wala siyang natuto kaya dito lang siya eh. Ay, ayun, dun yung hero yun. Oh. Dito lang siya eh. Tagal na yan, ilang araw na sa labas yan. Tahimik.
May dalawa kong mahaba eh.